walumpu't dalawang taong gulang na ako. Sa ganitong edad, marami na akong dinaanan, napagtagumpayan at natutunan. Pero kung tatanungin mo ako kung may isang desisyon na hanggang ngayon ay bumabagabag sa isip ko, isa lang ang sasabihin ko. Ang paglipat ko sa isang nursing home. Akala ko noon, ito na ang magiging pinakamagandang hakbang para sa pagtanda ko. Pero hindi pala ganun kasimple ang lahat. Noong una, ang sabi ng pamilya ko, "Tay, doon mas aalagaan ka, mas komportable ka, wala ka nang iintindihin. May nurse, may pagkain, may mga makakasama. Parang lahat ng kailangan ko, nandun na." At syempre, naniwala ako. Sino ba naman ako para magduda? Sila ang pamilya ko, sila ang may malasakit sa akin. Gusto ko ring maramdaman na may nag-aalaga sa akin habang humahaba pa ang panahon ko. Aaminin ko, may takot din ako noon. May maliit na boses sa loob ko na nagsasabing, "Sigurado ka ba?" Pero pinili kong isantabi yon. Pinilit kong kumbinsihin ang sarili ko na tama ang desisyong ito, na mas magiging maayos at magaan ang buhay ko doon. Kaya't dala ang pag-asa at kaunting kaba, pumasok ako sa pintuan ng bagong tahanang iyon. Pero pagdating ko sa loob, unti-unting naglaho yung ini-imagine kong ginhawa. Iba pala ang totoong buhay sa loob ng nursing home kumpara sa mga salitang ipinangako sa akin. Hindi ko namalayan, para bang dahan-dahan akong naaalis sa sarili kong mundo at pinapalitan ng isang sistemang hindi ko naman pinili. Doon ko napagtanto, may mga bagay na dapat sanang sinabi sa akin bago ako lumipat. Kaya ngayon, gusto kong ibahagi sa iyo ang anim na pagsisising naranasan ko sa nursing home. Mga aral na masakit aminin pero kailangan mong marinig, lalo na kung iniisip mong lumipat o ilipat ang mahal mo sa buhay sa ganitong lugar. Bago ka magdesisyon, pakinggan mo muna ako. Dahil minsan, isang maling hakbang lang at buong buhay mo na ang magbabago. Noong nasa sarili pa akong bahay, ako ang may hawak ng oras ko. Gigising ako kung kailan ko gusto. Minsan maaga para magkape habang nakaupo sa paborito kong silya. Minsan naman tanghali para magpahinga pa. Kumakain ako kapag nagugutom, minsan tinapay lang, minsan sinangag at itlog. Walang nagmamadali, walang nagdidikta.
May mga munting gawain akong ginagawa na nagbibigay kulay at saysay sa araw ko. Pero paglipat ko sa nursing home, biglang nawala lahat ng iyon. May oras ng gising, oras ng kain, oras ng activity, oras ng tulog. Alas siyete, dapat gising ka na. Alas otso, nakaupo ka na sa lamesa para kumain. Alas nuwebe, may activity ka. Alas dos tanghalian. Alas nuwebe ng gabi, patay na ang ilaw kahit gusto mo pang gising. At hindi mo basta pwedeng baguhin ang schedule kahit gusto mong mag-isa o magpahinga pa. Hindi lang oras ang nakatali, pati mga simpleng bagay gaya ng damit at pagkain. Minsan sila ang pipili ng isusuot mo. Oo, may menu, pero kapag ayaw mo sa nakahain, kadalasan wala ka ng ibang pagpipilian. Minsan gusto ko ng sabaw, pero kung hindi yun ang nasa listahan, wala na. Unti-unti, yung kakayahang mamili, na dati ay napakanatural sa akin, ay nawawala na, parang hindi ko nakilala ang sarili kong buhay. At alam mo, dun ko lang naintindihan kung gaano kahalaga ang maliliit na kalayaan. Yung simpleng pagpili kung anong oras kakain, kung saan uupo, o kung kailan tatahimik. Akala natin maliit lang iyon, pero sila pala ang bumubuo ng pagkatao natin. Kapag nawala ang mga iyon, pakiramdam mo unti-unti ka ring nawawala. Kaya bago ka magdesisyon pumasok sa nursing home, tanungin mo, handa ka bang isuko ang mga maliliit na bagay na nagpapasaya sa'yo? Noong unang mga linggo ko sa nursing home, masaya pa. Madalas dumalaw ang pamilya ko, dala ang paborito kong pagkain, may kwento mula sa trabaho at eskwela, at tawanan sa bawat kwentuhan. Nadadala nila ako sa garden, ipinapakita ang mga litrato sa phone. Ramdam ko noon na kahit malayo ako sa bahay, hindi ako nag-iisa. Pakiramdam ko, parte pa rin ako ng araw-araw nilang buhay. Pero habang lumilipas ang mga buwan, unti-unting nabawasan ang pagbisita. Minsan tawag na lang, minsan text, minsan pa nga, walang kahit anong balita. Lagi ang dahilan, busy lang tay, at naiintindihan ko, may trabaho sila, may sariling buhay. Pero kahit naiintindihan mo sa isip, sa puso mo, ramdam mo pa rin yung lungkot. Lalo na kapag bigla na lang walang dumarating sa araw na inaasahan mo. Kapag birthday, Pasko o bagong taon, mas lalo akong umaasa. Pinanghahawakan ko ang mga salitang pupunta kami tay. Promise. Pero madalas na uuwi sa, sorry po, may emergency. Kaya ayun ako, nakaupo sa common area, kasama ng iba pang naghihintay. Lahat kami nakatingin sa pinto, umaasang may papasok at magpapaalala na mahalaga pa rin kami. Pero kadalasan, walang dumarating.
At dito ko na-realize, hindi dahil wala na silang pagmamahal. Mahal pa rin nila ako, sigurado ako doon. Pero kapag wala ka na sa araw-araw nilang paligid, parang mas madali ka ring makalimutan. Unti-unti kang nagiging alaala na lang. Kaya kung iniisip mong pumasok sa nursing home, itanong mo sa sarili mo, handa ka bang maramdaman na kahit mahal ka pa rin, hindi ka na kasing dami maalala gaya ng dati? Noong unang mga linggo ko sa nursing home, masaya pa. Madalas dumalaw ang pamilya ko, dala ang paborito kong pagkain, may kwento mula sa trabaho at eskwela, at tawanan sa bawat kwentuhan. Nadadala nila ako sa garden, ipinapakita ang mga litrato sa phone. Ramdam ko noon na kahit malayo ako sa bahay, hindi ako nag-iisa. Pakiramdam ko, parte pa rin ako ng araw-araw nilang buhay. Pero habang lumilipas ang mga buwan, unti-unting nabawasan ang pagbisita. Minsan tawag na lang, minsan text, minsan pa nga, walang kahit anong balita. Lagi ang dahilan, busy lang tay, at naiintindihan ko, may trabaho sila, may sariling buhay. Pero kahit naiintindihan mo sa isip, sa puso mo, ramdam mo pa rin yung lungkot. Lalo na kapag bigla na lang walang dumarating sa araw na inaasahan mo. Kapag birthday, Pasko o bagong taon, mas lalo akong umaasa. Pinanghahawakan ko ang mga salitang, pupunta kami tay. Promise. Pero madalas na uuwi sa, sorry po, may emergency. Kaya ayun ako, nakaupo sa common area, kasama ng iba pang naghihintay. Lahat kami nakatingin sa pinto, umaasang may papasok at magpapaalala na mahalaga pa rin kami. Pero kadalasan, walang dumarating. At dito ko na-realize, hindi dahil wala na silang pagmamahal. Mahal pa rin nila ako, sigurado ako doon. Pero kapag wala ka na sa araw-araw nilang paligid, parang mas madali ka ring makalimutan. Unti-unti kang nagiging alaala na lang. Kaya kung iniisip mong pumasok sa nursing home, itanong mo sa sarili mo, handa ka bang maramdaman na kahit mahal ka pa rin, hindi ka na kasing dami maalala gaya ng dati? Noong nasa bahay pa ako, simple lang ang buhay pero puno ng dahilan para bumangon. Araw-araw akong nagdidilig ng halaman sa umaga, nagtitimpla ng kape, nag-aayos ng mesa, at minsan naglilinis ng mga lumang gamit. Maliit lang na mga gawain, pero sapat na para maramdaman kong may silbi pa ako, na may hinahabol at may halaga ang bawat oras ng buhay ko.
Pero pagdating ko sa nursing home, unti-unting nawala lahat ng iyon. Wala na akong kailangang asikasuhin. May nagdadala ng pagkain, may naglilinis ng kwarto, may nag-aalaga ng gamot. Akala ko, masarap ang pakiramdam ng walang iniintindi. Pero ilang linggo lang ang lumipas, ramdam ko na ang bigat ng kawalan. Parang humahaba ang bawat araw, pero wala namang bago o nakaka-excite. Madalas nakaupo ka lang, manonood ng T V, matutulog, gigising, at uupo ulit, paulit-ulit, walang hamon, walang inspirasyon. Nakita ko pa nga si Mang George, dating masipag na karpintero, na ngayon ay tahimik lang na nakatingin sa bintana. Sabi niya, parang wala na akong silbi. At sa totoo lang, ramdam ko rin yon. Kasi kapag wala ka ng layunin, unti-unting nawawala ang gana mong mabuhay. Kaya bago ka magdesisyon na lumipat o magpalipat sa ganitong lugar, tanungin mo ang sarili mo. Ano ang nagbibigay saysay sa buhay mo ngayon? At handa ka bang bitawan yon? Dahil sa nursing home, hindi sapat na may oras ka. Kailangan may dahilan ka pa rin para gamitin ang oras na yon. Kapag wala na, dun mo mararamdaman ang tunay na pagtanda. Hindi lang sa katawan, kundi pati sa puso at isipan. Bago ako lumipat sa nursing home, kahit matanda na ako, aktibo pa rin ako sa sarili kong paraan. Naglalakad ako papuntang tindahan, nagluluto ng agahan, nagwawalis ng bakuran. Hindi man mabibigat na gawain, pero sapat para gumalaw ang katawan at manatiling matibay ang mga tuhod at balikat ko. Pakiramdam ko, kahit may edad na ako, kaya ko pa ring alagaan ang sarili ko. Pero sa nursing home, halos lahat ng bagay ay ginagawa na para sa'yo. May magdadala ng pagkain sa harap mo, may mag-aayos ng kama, may magbibigay ng gamot, may magliligpit ng gamit mo. Maganda sana kung paminsan-minsan, pero kapag araw-araw ganito, unti-unting nasasanay ang katawan na hindi gumagalaw. Nawawala ang mga maliliit na kilos na dati ay nagpapatibay sa akin. Napansin ko, ilang buwan lang mula nang lumipat ako, bumigat ang katawan ko at bumagal ang kilos ko. Dati kaya kong umakyat sa tatlong baitang na hagdan, ngayon hinihingal na agad ako. Yung dating kaya kong buhatin na bag ng groceries, ngayon ay parang sobra ng mabigat. Kapag nasanay ka na hindi kumikilos, parang mas bumibilis ang oras. At mas bumibilis ding humina ang katawan mo.
Kaya kung iniisip mong pumasok sa ganitong lugar, tandaan mo, mas importante minsan ang patuloy na paggalaw kaysa sa sobrang pag-aalaga. Dahil ang katawan, kapag hindi ginagamit, mabilis kalawangin. At kapag bumigay na ang katawan, mahirap nang ibalik ang dating sigla. Sa huli, ang tunay na lakas ay hindi lang sa pagkain o gamot, kundi sa araw-araw na kilos na nagbibigay buhay sa atin. Noong nasa sarili kong bahay pa ako, may kalayaan akong gumalaw ayon sa gusto ko. Walang nagmamasid, walang biglang papasok sa kwarto ko. Ako ang may kontrol sa oras ko, kung kailan ako maliligo, kakain o magpapahinga. Lahat ng galaw ko, pribado. At sa ganong simpleng bagay, ramdam ko na ako pa rin ang may hawak sa buhay ko. Pero sa nursing home, ibang-iba ang mundo. May mga staff na pumapasok kahit hindi kumakatok. Minsan, bigla na lang bubuksan ang kurtina o pinto. May nakatakdang oras para sa ligo, pagkain, at kahit pag-inom ng gamot. Kahit ayaw mo pang bumangon, kailangan dahil yun ang schedule ng lahat. Wala ring guarantee kung sino ang magiging roommate mo. Minsan tahimik, minsan maingay buong gabi. Madalas, tinatawag ka hindi sa pangalan mo, kundi sa bed number mo. Bed four, oras na para kumain. Parang hindi ka na isang buong tao, kundi isang slot na kailangang i-manage. Unti-unti, nawawala yung pakiramdam na ikaw pa rin si Juan o Maria. Dahil sa loob ng sistema, mas madali kang tingnan bilang bahagi ng routine, hindi bilang isang tao na may sariling mundo at dignidad. At yun ang pinakamabigat, maramdaman mong unti-unting nabubura ang pagkatao mo. Sa simula, iisipin mo, okay lang, normal siguro ito. Pero habang tumatagal, ramdam mong may nawawala sa loob mo. Hindi lang privacy ang nawala, kundi yung simpleng respeto sa sarili na dulot ng pagiging may kontrol sa buhay mo. At kapag nawala na yon, parang wala ka na ring totoong tahanan. Nung una akong pumasok sa nursing home, iniisip ko, subukan ko lang muna. Kung ayaw ko, anytime pwede akong bumalik sa bahay. Akala ko pansamantala lang, para lang itong maikling bakasyon habang nagpapahinga sa lahat ng responsibilidad. Pero hindi ko alam na mas mahirap palang lumabas kaysa pumasok. Pagkalipas ng ilang buwan, napagtanto ko na hindi na ganun kasimple. Yung bahay na iniwan ko, nagbago na, o minsan, tuluyan nang nawala. May mga gamit na ibinenta, may parte na inayos, o pinarenovate para sa ibang gamit. At kahit may mauuwian pa, pamilya ko nagsimulang magduda kung kakayanin ko pa talagang mag-isa.
Dagdag pa, humina na rin ang katawan ko dahil sa matagal na pagiging dependent sa tulong ng iba. Ang dating kaya kong gawin mag-isa, ngayon ay mabigat na. At nandoon pa yung takot. Takot na baka kapag bumalik ako sa pagiging mag-isa, wala akong makasama sa oras ng pangangailangan. At sa lahat ng ito, may pinakamabigat na dahilan. Naubos na ang ipon. Minsan pati ang bahay naibenta na para lang tustusan ang pananatili sa nursing home. Kapag ganito na, parang wala ka ng choice. Parang nakatali ka na sa lugar na ito, hindi dahil gusto mo, kundi dahil wala nang ibang daan pabalik sa dating buhay. Sa huli, natutunan ko na hindi masama ang pagtanda. Sa katunayan, biyaya ito. Isa itong patunay na nalampasan mo ang lahat ng pagsubok sa buhay. At oo, may mga pagkakataon na talagang kailangan ng nursing home para sa kaligtasan at kalusugan. Pero bago gawin ang hakbang na iyon, mahalagang timbangin kung ano ang mawawala at kung handa ka bang isuko iyon. Bago ka magdesisyon, tanungin mo ang sarili mo, ano ang mawawala sa'yo? Kalayaan ba na matagal mong pinanghawakan? Layunin ba na nagbibigay saysay sa bawat araw? Koneksyon ba sa pamilya na hindi kayang palitan ng kahit anong ginhawa? O dignidad na bumubuo sa iyong pagkatao? Dahil minsan, ang mga bagay na ito, kapag nawala, mahirap nang mabawi. Para sa akin, ang tunay na kaligayahan sa pagtanda ay hindi lang nasa komportableng kama o masarap na pagkain. Nasa kakayahan pa ring mamuhay ayon sa sariling kagustuhan, na ikaw pa rin ang may kontrol sa iyong oras, sa iyong mundo, at sa iyong kwento. Huwag basta isuko ang mahahalagang bagay kapalit ng pansamantalang ginhawa. Dahil sa dulo, ikaw pa rin ang may hawak ng pinakamahalagang desisyon sa buhay mo.